Hi! Ang dami nga pala nagtatanong nito guys kung ano daw gamit namin sa aming mga balat at mukha kasi sobrang fresh namin sa tuwing nakikita namin sila sa personal. Kaya ngayon guys, ilalagay namin sa yellow basket at sa comment section guys. Ito nga pala ang gamit namin guys, ang Bubble Whip Soap. Nakakaano siya, nakakatulong sa ating skin. Guys, nakakatulong siya sa ating balat para mapanatiling bata ang ating mukha. Ganito siya kakapal guys, sobrang bula. Kung itatry nyo at bibili kayo, matagal gamitin, matagal matunaw kasi sobrang taba niya, sobrang mabula at mabango guys. Ito ang palagi namin gamit, may niacinamide na din siya at snail secretion filtrate. Ayan. Ito nga pala ang gamit ni Mami sa kanyang balat. Kaya naman natutulungan ang skin niya, hindi maging dry.
Yes, guys! Ito ang gamit kong sabon.
Diba?
Ang sabi niya, anti-aging daw. Kapag gumamit kayo, babata kayo ng babata, guys. So, sobrang bata, mukha na kayong fetus. <laughs> Dahil guys, alam niyo kung bakit? Meron to sekreto, ang niacinamide. Alam niyo ba ang niacinamide ay nakakatanggal ng dark spot at mga hyperpigmentation dahil yung talaga ang ginagawa ng niacinamide.
Ano din ano ay karani.
Sobrang perfect itong sabon na to. Kulang na nga lang kainin ko to sa umaga, gawin ko ang almusal. Para talaga maging anti-aging na talaga ako, hindi na ako talaga tumanda. Maging immortal na lang ako.
Hey guys, at ito nga pala ang gamit ko ngayong sunscreen. Kung makikita nyo naman, dual SIM na ito. <laughs>
<laughs> Dual SIM. Bakit? Bakit?
Kasi meron na siyang super serum, niacinamide. At itong sunscreen, SPF 50-50.
What? SPF.
Guys, at ito nga rin pala ang gamit ng aking mami.
Oo nga guys, ito ang gamit ko guys. Unahin niyo muna itong serum na niacinamide with 10% niacinamide, 3% tranexamic acid at 2% alpha-arbutin kasi ito talaga nakakatulong sa ating skin. Pagkatapos at dry na, tsaka nyo i-apply ang sunscreen na SPF 50-50. Sabi nga ni Kulot, kasi pag nilagay nyo to, kahit kayo yung hospital ng atake, fresh kayo.
<laughs> Yes! Nasa hospital ka na, may dextrose.
Diba?
Fresh na fresh.
Fresh na fresh.
At syempre guys, hindi rin mawawala sa gamit namin ang 36 Skin by Marie Bright and Glow!
Guys, ito ang toner niya. Ang ikinukuskus namin sa aming pisngi.
At syempre may kasama din siyang day and night cream.
Tapos ito yung sabon sa mukha bago nyo siya i-apply.
Diba isang set siya?
Isang set.
At syempre ito din ang gamit ni Mami Mano! <laughs>
Yan.
Ay, oo nga, guys! Guys, dati kasi nag-rejuve talaga ako para mawala yung mga pimples ko. At guys, alam nyo ba, sa tanan ng buhay ko, parang MMK na. Ang dami ko pinagdaanan sa mga pimples ko. At lahat sila sobrang tatapang, sobrang alcohol na talaga masusunog na yung face ko. Pero dito sa 36K na rejuvenating set, sobrang mild lang. Tapos talaga hindi matapang, nakaka-fresh.
Hindi siya matapang, hindi mahapde. Yeah.
Ang paggamit lang nito ay syempre soap muna, linisin, tuyuin, tapos magto-toner kayo. Tapos kung umaga naman, yung day cream.
Na sunscreen. Kapag naman night cream, alam ko day cream ang gamitin nyo. Di yung night cream ay ilalagay nyo. Same process, nakakalatina. O, kung gusto nyo maging latina kagaya ko, gamitin nyo 36 Skin Rejuvenating Set, okay?
Yeah! Alam niyo ba guys, sa araw-araw namin gamit tong product na to guys. Ito nga pala, umpisa namin, maliligo muna kami gamit tong Bubble Whip Soap. Syempre after namin, bago kami umalis, gagamit itong 36K na Super Serum at Tone Up Sunscreen. At sa gabi naman, tuwing tutulog kami, ang gamit namin ay itong Bright and Glow. Syempre isang set siya. May kasama na siyang toner at saka day and night cream guys. And also, etong soap niya sa loob ng box. Kaya naman sa mga nagtatanong dyan kung saan pwedeng bumili nito, nasa yellow basket at lalagay namin sa comment section guys. Sobrang nakakalatina at nakaka-fresh, kaya naman talagang hindi tumatanda yung aming mukha. 38 years old na si Mami, pero patuloy yung paglaban niya.
Mami talaga.
<laughs> Pero patuloy yung paglaban niya sa buhay. Tingnan nyo.